Bob!
For today's video, kay ulan-ulan man, lami jud i higop og sabaw. Maong for today kay maglawoy ta subakan aning tilapia nga fresh from the pan. Ato ning partneran og balatong, sakto pod kay naa nay pwede utanon. Pwede na pod ning among tinangkong kay nanubo-nubo na. Og di pod mawala ning atong tanlad kay maoy makadungag og kalami og kahumot sa atong sabaw. Unya diri ako rang gipakita kung unsaon pag-perform ay eme. Unsaon pagtagkos sa tanlad. Ana sila, kapag di daw matanggal ang tanlad sa pagkabugkos, pwede na daw mag-asawa. Unya, mukulba na akong uyab ani. Char. <laughs> So ang akong panakot diri kay onion lang, ginger og kaning kamatis. Then ato nang sabon atong kalaha, then ibutang atong tanlad ug atong mga lamas. Then ato na siyang butangan og panlasa. O balatong na, tilapia nga pinirito akong giwa-hiwa para maapod mi. Then ang atong dahunan. Ana ra jud kasimple atong utanon for today. Syempre ako jud ning ipaduol para ma-appreciate ninyo ang kalami nako. Char, kalami diay sa utan. Ayan, nag-shimmering, shimmering na. So for today, di nato kalimtan hatagan ang atong best friend, si Kuya Bob, para makatilaw sa atong utan.
Bob! Naa ko'y delivery!
So that's it. Thank you for watching.